Maayong hapon. Hi, Inday. <laughs> Where you from? Hi, mga viewers. Salamat sa mga sumusuporta sa akin sa YouTube. Kasi mga palit tayo. Sorry. Oh, magandang dilag. <laughs> Lakaw mi, lakaw. Shout out sa tanang mga kabisayan. Tara. It's my real beauty da. <laughs> Da, walay filter ini. Uy, salig.
Murag gwapa man ko nga
Uy, salig. Ah, next time na nako Infinix.
Wala na ka na Infinix. Asa ka
Oh, palit ko Infinix.
Asa ka ba nagkuha?
Infinix nga cellphone sa kuan, sa TikTok live.
Dili na isa ka?
Yoy, kay kuan man na 5,000 5,445 na ang sold out. Di man na scam basta na. Ala, asa man ta ato?
Wala ka pa halin te?
Wala pa.
Kinsa man dito gipapareha ni Jeffrey?
Sa Pits.
Ah. Laki asa ka man?
Ang layo na namin, guys. Sana pa kasi yan. Ay. Sumali si Kuya.
Shout out kay Kuya.
Shout out, Kuya. Shout out.
Yuck, I love you.
<laughs> Huwag kang mga love you sa amin. Guys, dito kami, guys. This is my ulam for today. Ito po. Isa lang po. For lagi. Isa lang. Thank you so much. Yan na naman kami. Oh.
Guys.
Oh my God. I love you daw kuno, guys.
Guys.
I love you. Nakalayo pa diay nato, oy. Bye, guys. We love you all. Thank you ulit sa lahat ng nag-like, nag-share, nag-comment, saka lalo na sa mga nag-subscribe sa YouTube channel. Bye. Bye, Inday. See you next time.